Ngayong araw na to ay pupunta tayo ng Malatimbi. Sinusubukan ko rin itong kamera ko na nabili doon sa Manila kung maganda ang kuha. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe ka Provinsano Vlog at ipalaw nyo din ako sa aking Facebook page ka Provinsano Vlog. Salamat! Ituloy na natin to. Nako, hindi pala maganda ang kuha kasi walang voice. Kaya binoise over ko na lang itong video ko. Ayan, ito na yung liguan nila nasa gilid ng dagat. Ay dagat pala. Ah, <laughs> kasama ko pala dito yung mga pamangkin ko at saka kapatid ko dahil sabik na daw sila maligo. Ayan, bumaba na nga ako. Parang slow mo lang yung video. Ayan, tingnan nyo. Maganda dito kasi mabato-bato. Yan, daming mga naliligo pa nga eh. Luwag-luwag pa na nga. Uh. Nako, ito na naman itong pamangking kong makulit. Talaga, hmm, ang sarap. Sobrang kulit. Kasama pala natin si Erpat. Dahil gusto din niya maligo ng dagat. Kasi matagal na siya hindi nakaligo ng dagat. So yan, nakausap ko na nga yung kamera ko. Kasi itong pamangkin ko masyadong makulit. Ayan, papunta na din siya sa likod. Hmm, ayan na, ayan na. Ayan, brah so videohan nga natin dito sa dagat eh, kasi para makita nyo din kung gano'ng kalawak itong ligwa nila dito binibidyohan ko nga yung pamangkin ko sa yung kapatid ko kaso parang ang lalayo nila hindi rin makita yung muka. dahil eh, sa so, sobrang ganda ng kamera ko na nagamit pati mukha hindi nga makita gano'ng kaganda yung kamera na nabili ko ito pala ang kuha ng kamera na E11 Pro na madalas nyo mabibilis Lazada, Chappie, TikTok at Facebook o diba ang ganda ng kuha ng kamera hindi makilala yung tao Nandito na naman yung pamangkin ko na makulit, hatak-hatak hata ko na naman. Kinakausap ko yung camera ko, hindi pala naririnig yung audio ko. Hatak-hatak hata ko naman yung pamangkin ko na masyadong makulit. Ayan, hinahatak ko, tapos kinakausap ko yung camera ko. Kaso, hindi pa pala naririnig yung salita ko dahil sa ang ganda talaga ng audio nitong camera na to. Wala tong katulad. Yun yung sinasabing mga swabbing swabby at hito na nga may balak na kung maligo kasi ang sarap talaga maligo dito sa dagat na to kasi mukhang malalim na at inikot ko muna yung kamera ko papunta sa gilid sa makabila ang gilid para makita din nyo kung gaano paganda itong liguan nila dito na na-discovery kaya iwan ko kung sino nag nito si Magellan ba o si Lapu-Lapu kaya naman kung naiinitan kayo maligo na kayo sa dagat at nandito na naman yung pamangking ko na masyadong kulit kaya tumabi muna ako kasi binabato ako kaya yan yun tapos na nga akong maligo alright, alright, na kausap ko yung kamera.